Daming tao, nakatambay. Isa lang ang kanilang sigaw. Napakaraming kotse. Good morning guys. No, nandito tayo ngayon sa Mel Robles Road, Road ten. Ah, sa nakikita nyo ngayon, napakaraming kotse. Ah, gusto sana natin pumunta doon sa rally ng I N C para magtanong mang, tatanong lang natin kung anong meron, tapos kung ano ang ah, kanilang ginagawa. So, tignan natin kung makakapunta pa tayo. Tignan nyo guys, napakaraming kotse. Kabila ang kalsada. Try natin umikot guys. Tignan natin kung makakalapit tayo dun sa rally mismo. Magkaisa para tumatag ang bansa. Magkaisa, hindi pamumulitika. I N C for Progress. Bottled water for side yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tatlong pila ng sasakyan nasa kaliwa natin ngayon. Pero at least, ano sila, maayos. Nasa gilid. Hindi sila kalat-kalat guys. Talagang nasa kaliwa lang talaga sila. Tapos nasa bangketa, tumatawid. Hindi sila pakalat-kalat. May helicopter pa. Kaso parang di yata nakikita. Mukhang masarap mag-drone ngayon guys. Ito drone natin to mamaya guys. Panoorin nyo. Para makita nyo. Ah, hanggang Luneta, ito drone natin. Napakarami guys. Pero at least hindi siya traffic guys. Kasi nga ano sila, coordinated. Maayos sila oh. Nakakatuwa. Kaso parang pauwi na sila guys. Makonti na yung sasakyan guys. At sa tingin ko eh, papauwi na sila, pabalik na sila sa kanilang mga sasakyan. Pati yung mga sasakyan eh, pabalik na rin. Pero ah, silipin lang natin guys kung ano meron malapit doon banda sa Luneta. Ah, kalat sila.
Hindi lang siguro sa Luneta sila guys nagrarally. Yung iba, taga Baguio, grabe oh. May mga ano sila eh, may mga nakalagay sila sa bus guys. Yung iba, taga Bataan, taga Rizal. At iisa lang ang nakalagay sa kanila, kanilang mga sasakyan, no? Which is National Rally for Peace, Rizal Park, zero one thirteen twenty-five, National Rally for Peace. O, paulit-ulit lang guys. No? O, mamaya guys, try natin bumaba sa ating uh, sasakyan. Motor pala. Tapos uh, magtatanong tayo guys sa ating mga kapatid na I N C. So ano nga bang meron? Pero malinaw na yan. Uh, nakatatak na nga eh. Rally nga for peace eh. Gulo-gulo mo. Hanap muna tayo parkingan guys. Pero sa tingin ko, kahit saan pwede pumarking ngayon. Putik pa. Ngayon lang ako lumabas, baka ulan pa. Grabe guys yung ano, orang rotonda. O, tingnan nyo. Daming tao, nakatambay. Ayun na, may harang na. So hanggang dito na lang tayo guys. Sa rotonda. At di na tayo makaka-proceed pa sa Rizal Park.
Asan ang pinaka?
So guys, so nandito tayo ngayon sa grandstand. Pero meron dito nga barikada. Hanggang dito na lang po tayo. Bali, estudyante lang po yung kanilang uh, pinapapasok na I N C. Kailangan may I D para makapunta mismo doon sa grandstand. Tingnan nyo guys, ang daming tao ngayon dito sa Luneta, sa grandstand.
So yun na nga guys, no? Pauwi na tayo. Nasaksihan nyo naman, ah, iisa lang ang kanilang ah, sinasabi, isa lang ang kanilang sigaw, kapayapaan, pagkakaisa. Wala nang iba guys. Yun lang ang kanilang paulit-ulit na sinasabi, no? Wala na, no more, no more, no less. Yun lang. Pauli, pauwi na tayo kasi guys, pa, paulan na. Ah, sana magtagumpay sila sa kanilang ah, hangarin. Ah, sana wala magkasakit sa kanila guys. Paulan na, pauwi na tayo. At hindi na nga pala nagpaparaan doon guys, no? Hanggang doon lang lang sa nakita niyo sa
Huwag kang kabahan!
barikada. Meron po mga limang tao nagbabantay doon, hindi na papapasukin sa grandstand ng mga tao. Estudyante lang po ang pwedeng pumasok. Hinihingan po nila ng ah, school I D. Tapos dito naman banda sa may ah, Petron. Tulad ng dati, no? Pag may event dito sa grandstand, di na pwedeng dumaan ng mga sasakyan, mga motor. Ah, kaya dito na lang tayo guys banda sa ano. Ay, sorry po, sir. Naligaw, naligaw. So, naligaw tayo guys, no? Bawal pala doon sa dumaan doon. So, bawal na doon banda sa may Petron, sarado na doon, may barikada na rin, may nang nagbabantay. Padaanan lang is doon papunta sa may City Hall. Yun yung doon nila pinupunta yung mga ah, dumarating na mga sasakyan. Kaya na nga guys, no? Pauwi na tayo. Kaya na nga guys, maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo na, kung nagustuhan nyo ang ating adventure, please like and share. At maraming salamat. Paalam!